Magkano yung benta mo dyan, boss?
Dalawa lang, boss.
2K lang, oh. Kay Boss Roman, Romano.
Roman, Roman.
<laughs> Yung mga idol, si Boss Perry, oh. Oh, ayan. So, Golden Boy, mga idol, 5K. 5K.
Solar pa ila, boss.
Ayan. 5K ito, mga idol. Kasi ito, 6K, mga idol. 6K yan. Kay Boss Perry. 6K, mga idol. 6K, mga idol. 6K. Mga idol. Ayan, kay Boss Perry. Ayan, oh.
Halos sobra lang.
Mga stag dala-dala ni Boss.
Sir.
Mga stag yung dala-dala ni Boss Perry, mga idol. Puro stag. Ayan, kay Boss Perry, oh. Ayan, oh.
Solar ilaw service.
Ayan, kay Boss Perry, mga idol.
Solar po ilaw service.
Kaya, boss, magkano yan? Magkano? 5K. 5K daw, mga idol. Kay Boss Perry. Idol, dito kay boss, oh. Oh. Dalawa 4-5 daw nito, mga idol.
Kain mo yan, puno yan.
Dalawa 4-5, ayan, mga idol, oh.
Taga saan ka kasi? Wala, wala ka.
Dalawa 4-5, mga idol.
Tama, bago pa isip ng bayan mo.
Babayo kay Boss Joey yan.
Oh, dalawa 4-5 daw, mga idol. Binibigay niya. Dalawa 4-5, mga idol. Oh. Anong ano to? Anong bloodline?
Ano, ay ano, tropang nakawa na yun.
Tropa Kalawayon. Oh. Kala ko tropang ano eh. <laughs> Hindi ko tropang. Ayan na, ito isa, mga idol. Oh. Yan, sa'yo rin yan. Sa kanya. Ayan, mga idol, oh. Yan, magkano yan? 1,000 lang. Ayan, oh, 1,000 lang daw to. Oh. Stag, no? 1,000. Kaso mga walang number to sila, bossing, eh. Oh, kanino yung mga yan? Dito? Ay. Okay, mga idol, kay Boss Nelson tayo dito, oh. 4K, mga idol, may bawas pa to, mga idol, oh. 4K, 4K lang, mga idol. Solid, oh. Oh. Pogi nito. Oh, mga galing din pa kasi yung mga manok ni Boss Nelson, mga idol. 4K, 4K, mga idol. Ayan, oh. Napakagwapo nito, oh. 4K, 4K lang, mga idol.
4K, 4K. Ayan. Mga idol, 4K, 4K lang to. Solid quality mga idol. Kay Boss Nelson. 4K, 4K lang mga idol. Oh, ang pogi-pogi naman yan. Nelson, mga idol. 4K. Kay Boss Nelson to ah. Ito rin mga idol, oh. 4K, 4K. May bawas pa to mga idol. Kay Boss Nelson ulit to mga idol, ah. Boss Nelson. Mga idol. 4K, 4K mga idol. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Nelson to. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Nelson, ang popogi, oh. Puro pa ano to, kay Boss Nelson, oh. 4K, 4K yan mga idol. Kay Boss Nelson, may number tayo ni Boss Nelson. Kontakin nyo lang si Boss Nelson para sa mga detalye nitong manok na to. 4K, 4K din mga idol, ito. Oh, 4K, 4K to mga idol. Kay Boss Nelson to mga idol. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Nelson to mga idol. Oh, 4K, 4K lang. 4K, 4K mga idol kay Boss Nelson to. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Nelson. 4K, 4K mga idol kay Boss Nelson. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Nelson to ha. 4K, 4K. Ito rin, 4K, 4K din mga idol kay Boss Nelson. Yan. Kay Boss Nelson yan mga idol. 4K, 4K mga idol. Boss Nelson, ano bloodline ito? Boss, bloodline. Bloodline. Sweater mga idol. Golden monkey sweater. <laughs> Mga idol. 4K, 4K lang to mga idol. Kay Boss Nelson to. Solid, solid quality to mga idol. Ito rin, oh. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Nelson to mga idol, oh.
4K, 4K mga idol. Kay Boss Nelson. 4K, 4K yan. Yan mga idol. 5K, 5K din to mga idol. 5K, 5K mga idol. Eh, Boss Batang to ha. Oh. May number tayo ni Boss Batang. Tawagan nyo lang si Boss Batang mga idol. Ayan. Kay Boss Batang yan mga idol. Tawagan nyo lang si Boss Batang. Dito sa Bocaue, saka sa Grotto mga idol. Kay Boss Batang yan. Kay Boss Batang yan mga idol. Oh, ito 5K, 5K din. That's gray mga idol. 5K, 5K. Yan oh. Oh, 5K, 5K yan mga idol. Kay Boss Batang. 5K, 5K ito mga idol. Kay Boss Batang. Ayan. Mga idol. 4K, 4K ito mga idol kay Boss Nelson. Ayan oh. Solid quality yan mga idol. Puro galing farm. Kay Boss Nelson mga idol. Ayan oh. Quality, quality. Basta kay Boss Nelson, quality yan. Oh, mga idol. Dami dala ni Boss Nelson, oh. Puro galing farm yan mga idol kay Boss Nelson. Talagang quality mga paninda ni Boss Nelson mga idol. Solid quality. Ayan oh. Kay Boss Nelson yan mga idol. Kay Boss Nelson, quality. Ito boss, sa'yo rin to? Ayan oh. 4K, 4K mga idol kay Boss Nelson to. 4K mga idol kay Boss Nelson. Puro quality mga manok ni Boss Nelson. Ayan oh. Puro quality yan mga idol. Ito boss, sa'yo? Hindi na. Ay, mga idol, oh. Kay Boss Nelson yan. Dito. Hindi rin. Ito. Yan kay Boss Nelson mga idol. 4K, 4K mga idol. May mga bawas pa naman to.
Ito rin mga idol, oh. Eh, Boss Nelson to mga idol. 4K, 4K lang mga idol. Tawagan nyo lang si Boss Nelson mga idol. Para sa mga detalye ng mga manok niya. Ayan o. May mga bawas pa naman yan. Yan din kay Boss Nelson din yan. Kay Boss Nelson din. Ah, sa'yo. Oh, ayan o, mga idol. Kay Boss Nelson to. Oh. Boss Nelson, pabigay naman ng number natin.
0955-5967277.
Yun, may Facebook ka ba?
Meron, Nelson Santos. Yan.
Nelson Santos.
Kita niya, magagandang lalaki yan.
Yung sarili mo. Oh, alias Pogi. Ayan, mga idol. Tignan nyo lang. Para sa mga, ano, yung gusto sa FB lang kontakin. Ayan, si Boss Nelson. F, ano, no? Nelson Santos. Oh, ayun. Alias Pogi daw. <laughs> Okay, maraming salamat, Boss Nelson.
Ito lang to, 2.5.
2.5 lang, mga idol, oh. Oh, stag, no? Oh, bull stag.
Bull stag, bull stag.
Asan pa yun sa'yo? Wala na?
Ay, nasa account ko.
Ayan, <laughs> nasa ano pa. Nagbibigay ka bang number?
Eh, wala akong ano.
Wala, dito lang. Sa Bocaue lang.
Oh, dito lang, dito lang.
Okay, kontakin nyo lang si boss.
Puntahan nyo lang.
Pangalan natin, boss.
Jam, jam.
Jam Jam. Yun, mga idol. Oh, kontakin na, 2.5 lang, oh. Salamat, boss. Idol.